Naumay sila, putang ina nyo, kasi lagi na lang kayo suki-suki ko. Pukin ng ina mo ka eh. Linggo-linggo, putang ina nyo. Ha? Linggo-linggo dito kayo nagmisa, hindi sa simbahan, putang ina nyo. Ha? Sa misa ni Hari, mga pukin ng ina nyo, hindot kayo, mga tarantado kayo, pukin ng ina nyo. Tarantadong putang ina to. Oo nga yung putang ina nyo, bakit hindi kayo nagtatay putang ina nyo? Ha? Bakit hindi nyo ko ngayon i-clear pukin ng ina mo? May pa... Ikaw, ikaw, ikaw utol pa sa ang nasa B C, putang ina mo. Bobo talaga kayo mga pukin ng ina nyo. Ang papangit nyo ng mga putang ina nyo. Ang bobobo nyo pa mga pukin ng ina nyo. Tarantadong papangit yung mga putang ina nyo. Sabihin nyo toxic nyo, putang ina nyo, ilalabas ko yung picture nyo. Ha? Galing yung fresh na fresh, galing sa mismong YouTube nyo mga putang ina nyo. Ang tagal-tagal lang tina nyo, ha? Di pa kayo nagtataka? Di pa kayo nagtataka? Ha? Yung YouTube nyo, putang ina, ang tagal-tagal lang konti na viewers, ha? Paano putang ina nyo, nasusuka sa mga pagmumukha nyo, mga hindi kayo, ha? Kahit sinong viewers, putang ina nyo, wala magtsatsaga. Pukin ng ina nyo. Ine-error nyo lang yung mass nyo, pukin ng ina nyo, pinakakain nyo lang sa akin yan. Ha? Pinakakain nyo lang kay Legendary Hari yan. Hindi nyo ba alam, putang ina nyo, kumakain ako ng robot, putang ina nyo? <laughs> Putang ina tong mga to. Busy-busy ako na nagpo-post ng mga YouTube ko, putang ina nyo. Hindi ko na nga putang ina nyo, hindi na ako magkanda o gaga dito, putang ina nyo eh. Maghapon wala akong ginawa, putang ina nyo, kung hindi mag-post ng YouTube na mga binaon namin. Ha? O eto, hindi talk shit to ha. Siguro naman, ha? Ikaw binata, kilala mo ba si Killer Anas? Si Killer Anas na programmer na cracker. Abangan mo YouTube, binaon namin yon. Sa conference kanina, nagtawag pa siya ng mga kasama niyang programmer. Baon na baon sa amin. Natatawa ako dun sa mga, sa mga kasama niya. Killer Anas is best programmer. I hate Egyptian. Putang inang tumangan to. Oh. Eh kayo, putang ina nyo, kaya nyo ba yon? Ha? Alam nyo kami kasi, ang Legendary at U T C, wala na kami malaro putang ina nyo eh. Kasi pag nakita nyo conference, ang pangalan Hari, Pepot, U T C, o kaya putang ina nyo, pagka sinasabing Legendary, wala, putang ina nyo. Takot kayong lahat. Kaya wala kami pagtiyagaan si Killer Anas na binaon namin. Hmm, tarantadong putang ina nyo, magtanga-tangahan na lang kayo, ha? Alam nyo naman sa sarili nyo, mga puki ng ina nyo eh. Oh, sus. Feeling na ito, puki ng inan to, nasa ano pa eh. Ha? Kaya nga eh. Oh. Eh, papano? Pinahiya ko na lang putang inan to mga to.
Alam mo, nagsasawa na ako sa mga puki ng inan to. Abangan mo YouTube. Kaway-kaway ka na lang sa YouTube. O, ayan, YouTube viewers ha. Ayan. O, iiwan na namin to. Sige na. O, tara na, utol. Wala nang kwenta to.